Ah, sira, Paps. Ano sira? Ah, may pantapal ako rito. Tulungan kita.
Ewan ko boss kung ano to eh. Kung butas eh. Kasi sa gulong niya, ano ya?
Ah, titingnan natin. Ah, may pantapal ako rito. Kanina ka pa nagtutulak?
Dito lang kami. Diyan pa lang eh.
Ah, dito? Saan ba kayo papunta?
Kasi ano, Ilugin pa kami.
Ha?
Ilugin.
Ilugin? Saan banda yun? Palengke?
Pinagbuhatan.
Ah, Pinagbuhatan, Urbano Velasco?
Hmm.
Ah, gagawa natin paraan. Ah, paano muna ako? Patanggal muna ako nito. Saan ba kayo galing?
Santa Lucia, trabaho pa.
Trabaho? Sa Santa Lucia?
Ano naman ako? Santa Lucia po.
Dito? Sa...
Cainta.
Ah, baka malaglag. Ito yung butas, oh. Ah, hawakan mo. Masasalot mo?
Pero galing ka kuya.
Ah, galing ako noon, Binangonan eh. Papunta ako ng Pasig.
Dito may gamit pa kuya.
Ah, malayo kasi yung biyahe ko kaya nagbabaon ako lagi ng gamit.
Vlogger ka na, boss.
Ah?
Vlogger ka. Parang kilala kita eh.
Ah, tingnan natin kung may nakatusok.
Eh, okay na.
Salamat, idol. Idol, anong pangalan ng channel mo?
Ah, i-testing mo muna, ikot ka muna isa hanggang doon, oh, tapos balik ka rito. Ano, okay na? O, yan, makakauwi ka na niyan.
Salamat, idol. Salamat. Pangalan ng channel mo, idol?
Ah,
Parang kilala talaga kita eh.
<laughs> eto.
Papanood kong minsan yung vlog mo, kuya.
Oh, yung bigas mo baka maiwan.
Salamat, idol. Salamat po. Salamat po. Tulungan ka na namin dyan, idol.
Ha?
Tulungan ka na namin.
Ay, hindi, madali na yan. Mahalaga makauwi kayo. Saan ba kayo uwi? Pinagbuhatan?
Buhatan pa po.
Ayan, makakaubot na ng pinagbuhatan yan.
Salamat, idol.
Sige.
Panoorin ko na lang yung vlog.
Ingat, ingat.
Idol, salamat.